Tamang edukasyon at values formation makakatulong na maiwasan ang karahasan sa kalye, ayon sa isang party list group. Makakatulong umano ang pagbabalik ng values formation subjects sa mga paaralan para maiwasan ang karahasan sa kalye, lalo na ang tinatawag na insidente ng road rage o away dulot ng pagtatalo sa trapiko na kadalasan ay nauuwi pa sa krimen. Ayon kay Jop Malonzo, head volunteer ng Pamilya Muna Partylist, bahagi ng tamang edukasyon ang values formation o ang paghuhubog sa karakter at pagtuturo ng mabuting asal sa mga kabataan na madadala nila hanggang sa kanilang pagtanda at maaaring maging dahilan upang mabawasan ang mga insidente ng road rage o ang mainit na pagtatalo sa kalsada na nauuwi sa karahasan at kadalasan dulot ng iringan sa trapiko. Reaksyon ito ni Malonzo sa kumalat na video sa social media kung saan napatay ang isang rider matapos ang komosyon na kinasangkutan nito at ng isa pang rider laban sa isa namang motoristang sakay ng SUV na nag-ugat lamang sa gitgitan sa kalye.
But the basic premise is proper education pa rin with values formation. Kasi the effect of values formation is very critical sa development, total development ng pagkatao. Example lang po, ang medyo nagva-viral ngayon is traffic incidents. Traffic altercations, banggaan, or nag-aaway sa kalsada. Nung tinanggal ang values formation, parang naisama rin ang common courtesy. So you took away common courtesy, nawala rin yung road courtesy. So if you see the effects of taking away something important, something vital, tuloy-tuloy ang explosion. Whereas if you secure common courtesy, it will continue to road courtesy, it will continue to workspace courtesy. It is a very good, very good basic katangian. And yung ano lang po, yung entering the door, pauunahin mo. Kasi that's the female. Kumbaga, we still espouse chivalry. Ladies first po talaga. Pero kung talagang, kung minsan na nga lang, si lolo, si lola, nakakalimutan, hindi pinapansin. So, it's proper education and values.
Idinagdag pa ni Malonzo na isa sa kanilang tututukan sa Kongreso kapag nabigyan sila ng pagkakataon na maging kinatawan dito ay ang kapakanan, karapatan at kaunlaran ng bawat pamilya. Dahil naniniwala sila na lahat ng suliraning kinakaharap natin sa ngayon bilang isang bansa, lalo na ang paglaganap ng krimen sa paligid, na ang iba ay kinasasangkutan pa nga ng mga kabataan, ay mababawasan kundi man tuluyang masawata kung ang pangangailangan ng mga pamilya ay natututukan.
It actually still leads to the basic concept of the basic tenets of Pamilya Muna, which is karapatan, kapakanan, and kaunlaran. We touched on kapakanan and patan. Now, we can move on to kaunlaran. Kapag yung dalawang aspeto ng karapatan, kapakanan ay naibigay na po sa pamilya or sa individual, that's part of a family, especially like for parents, like a father or a mother, pag hindi naiisipin ng nanay at ng tatay ang mga karapatan ng pamilya, karapatan ng ama, ng ina, tsaka ng mga bata, at nasisigurado ang kapakanan ng pamilya, pag hindi na nila iniisip yon, pwede na nila tutukan yung kaunlaran, which is development, personal, social, spiritual. I can only guess on sa level, sa laylayan ng society, sa mga pamilya na nasa laylayan, na siguro ang mga magulang nila ay busy pa sa trabaho, kumakayod pa rin ng mga ganong oras, kaya hindi na nila matutukan yung mga napapabayaan nila. Ngayon, speaking as a father, as a father and a breadwinner, kung hindi ko naiintindihin yung unang dalawang parte ng karapatan at kapakanan ng pamilya ko, pwede ko nang tutukan na lang ang anak ko o ang asawa ko. Or pag nagawa ko na yung dalawa, pwede ko na rin tutukan sarili ko rin. Which will be the benefit of the whole family, of the society. Whereas yung what's happening right now actually is we are at the age of social media. Very powerful ang social media. Diyan natututunan ng mga bata ang tama, diyan natututunan ng mga bata ang mali. Yun nga lang, nawala yung paalala ni MTRCB, ang parental guidance. Dahil baka si mami at si daddy busy din sa social media. So, kung anong natututunan, nakikita ng mga bata na ginagawa ng magulang, gagayahin lang din ng mga bata na may tendency nakakalimutan ang guidance. So, Again, it goes back to education na naman. Ngayon, talagang ang pinaka-core talaga is the karapatan and kapakanan. Dahil pag yan dalawang parte na yan, naisagot na ng gobyerno, naisagot na ng pamilya muna, I can say, at least for myself, I can speak for myself, hindi ko na talaga alalahanin. And I can focus on what are very important to me. Parents out there, fathers and mothers can focus on what is best for the family. So kumbaga, it is more on talagang targeting the problems of the family.
Isusulong din nila ang whole of nation approach sa mga programa ng gobyerno, lalo na ang mga proyektong pangkabuhayan at edukasyon upang mas maging epektibo ang mga ito at magkaroon ng pangmatagalang magandang resulta. Ako po si Baron RJE Laurea, nag-uulat para sa Kalinangan TV.